Ayan mga kalingap, bali ito yung gusto kong i-share sa inyo. Isa sa mga talagang mahirap na sitwasyon, mahirap na lugar na pinupuntahan ngayon nila Kalingap Rab with K-Boys na talagang um, napakalayo na, napakahirap pa. Tapos ngayon umuulan, <laughs> parang hindi naman bagyo pero parang may bagyo. Ito, suportahan natin. Pero bago yan, thank you, thank you Lord. Huwag natin kalimutan na magpasalamat lagi sa itaas. At syempre sa ating ama ng Kalingap, Kuya ValSantosMatubang, sa kanyang may bahay, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Ayan, huwag nating skip yung kanilang mga ads para doon man lang makatulong tayo sa kanilang mga tinutulungan. Napakaraming tinutulungan ng Kalingap na talagang may pagbabago sa bawat buhay ng tao. Ito, sabay-sabay natin panoorin at sabay-sabay tayong ma-inspired. Um, God bless Kalingap Rab and good job.
Ngayon po mga kalingap, babalikan natin si Maribel na scout ni Kuya Juan. Ano? So medyo maputik po, kaya nakaboots po kami ngayon. Nakabota kami. Ayan, dito sa simula pa lang, ano na, maputik na yan. Maghatid tayo ng ayuda, syempre, bigas.
Ayan mga Kalingap, dito talaga makikita natin yung sakripisyo ni Kalingap Rab, pati na yung mga kasama niya. Hindi niya kasama lahat ng K-Boys kasi nag-ano daw, nag-scout yung iba, yung iba naman busy. Kaya buti na lang may nakasama pa rin si Kalingap Rab. Ayan, grabe talaga yung putik.
Kuya, sigurado ka nakapaa ka? Oo.
Huwag lang sana madulas.
Grabe, ang hirap ng ganyan, ang sitwasyon na ganyan, yung lalakaran mo ganyan. Grabe talaga, nakakabilib talaga, 'di ba? Napakaraming charity vlogger talaga sa Pilipinas, halos sa buong mundo, pero parang iba talaga ang Kalingap, <laughs> 'di ba? Kasi yung ibang charity, nag naghahanap sila na matutulungan, pero one time lang, hanap sila uli, na maganda rin naman, pero iba lang talaga yung gawa ng Kalingap na pinapangunahan ni Kuya Val kasi talagang updated sila, 'di ba?
Baka abutan pa tayo ng ulan.
Hanggang sa maging maayos yung buhay ng tinutulungan nila. Siyempre, hindi naman lahat is for life. Meron lang talaga silang ginaguide. Grabe, no? Kaya hanggat nandyan ang Kalingap doon sa mga tinutulungan nila, um, ayan, sana wag nilang
Hindi tayo magpandaw niyang dahon ng saging.
Grabe, sanay-sanay ka kuya magpaa.
sayangin.
Oo.
Delika, pagka doon ka, baka may bot.
Ayan, nung pumunta sila dyan, hindi pa umuulan.
Parang may matalim.
Hindi ko talaga to in-skip, hindi ko minadali kasi gusto ko i-share sa inyo yung paglalakad nila na napakalayo. Tapos, kung hindi ako nagkakamali, may mga cut pa yan ha. <laughs> Talagang layo, sobra.
Kaya syempre, um, dapat is magpasalamat din tayo sa mga nag-sponsor kasi talagang hindi rin nagsasawang tumulong sa mga tinutulungan nila na talaga nandyan para sa mga, lalong-lalo na sa mga angels. Na si Maribel nga sana makasama sa second batch ng Kalingap Angels, diba?
Muntik na umulan. Saging.
Ayan na. Ayan na yung ulan. Lumalakas na yung ano, hangin.
Baka mabasa to, di ba? Okay lang mabasa.
Tapos medyo pumapatak-patak na yung ulan.
Camera. Ha?
Mapapabilib ka rin kay Kalingap Rab kasi talagang tumutulong siya sa mga binubuhat, di ba? Kaya ano rin niya, ramdam din niya yung hirap ng buhay. Oh, ang dulas pa naman ng ganyang lupa.
Ala. Walang masisilong.
Oh, walang masisilungan. Yung bigas nilang dala. Tapos yan yung tatawiran nila, tatawiran nila, baha, di ba? Hindi lang putik yung kalaban, hindi lang baha.
<laughs> Malalim yata yan.
Ang nagpahirap nga dyan yung putik. Hmm? Ayan, ano, parang nagpalit na naman sila.
Dito may silungan, no? Dito, malalim to.
Nagpalit sila ng magbubuhat. Yung ganyang lupa pa naman kapag nagputik, grabe, putik talaga.
Malalim yan, bro. Malalim. Naku po. May ibang daan? May ibang daan?
Grabe.
Dito tayo, dito tayo, bro.
Ayan, buti na lang may, ano, may iba pang daan. Pero baka mas malayo. Diba? Bali, apat sila. Si Kalingap Rab, tapos yung dalawa, tapos yung nagka-cameraman. Oh, layo, grabe.
Okay lang to.
Muna tayo, silong muna tayo. Ayan po mga kalingap. Nabot kami ng ulan.
Grabe. Papabilib ka talaga.
Si Kuya Nel. Isang basa na si Kuya Nel.
Diba? Habang andun si Kalingap Rab sa bahay nila, naalala niyang pumunta kina Maribel at sa iba pang mga beneficiary ng ano, ng Kalingap. Kaya nakakatuwa talaga si Kuya Val, yung pagpapalaki niya kay Kalingap Rab at sa iba pa niyang anak. Napakarami nilang natutulungan, hindi lang yung mga beneficiary, di ba?
Kuya, salamat. Thank you, thank you. Si Maribel, pumunta tayo ng malaking payo.
Kaya buti na lang sinundo sila ni Maribel.
Uy, grabe, ang laki nito ah.
Kaya laking tulong talaga ng mga scouters para sa kanila, no?
Ha? Salamat, Maribel.
Natulungan sila ng Kalingap, ano, ng Kalingap, yung mga scouters, kumikita na sila, nakakatulong pa sila, di ba?
Galing ah. Laki nito ah. Sige bro, hawakan mo ah. Thank you, thank you.
Kaya napakaraming ano ngayon, content creator na sana yung magaganda na lang yung i-content, no, na kikita ka na, nakatulong ka pa.
Grabe. Nag-ulan pa nga.
Yung iba kasi halos hindi na magaganda yung ginagawa, mag-viral lang.
Grabe.
Kung ganun lang din naman, sana maganda na yung i-content.
Mag-ano po kayo, kape po kayo.
Ha?
Nag-iinit po ako ng tubig.
Ah, sige, sige mamaya. Tingnan mo naman, basang-basa kami ngayon, no?
Init daw siya ng tubig.
Ayan. Ay, tayo nag-summer, guys.
Grabe.
Ayan, grabe.
Salute you, Kalingap Rab at with K-Boys.
Oh! Uy! Nangyari sa'yo?
Ano, ulan po ay.
Hindi namin inaasahan na umulan.
Kaya nga po, hindi ko pa pala.
Hmm.
Parang ganyan yung bahay namin sa probinsya noon, sa Bicol, sa Daet.
Yan na po. Sana walang nabasang mahalagang bagay sa loob ng bag natin.
May taas din, may silong, butas-butas na yung sahig.
Water. Pero shoutout kay Arthur Sia. Ayan, medyo nabawasan yung pagkabasa ng ulo natin dahil sa sombrerong ito.
Ay, iinitan ko yan.
<laughs> Ay, naku.
Eh, buti na lang naka-jacket siya. Tapos yung jacket niya hindi siya masyadong nabasa.
Hindi naman marunong makisama yung ulan.
Grabe. Oh, thank you.
Ang galing niya no, no?
Yan pa yung jacket natin.
Ang galing ni Maribel mag-entertain.
Ulan po masyado ay.
Kasi lagi siya nakangiti.
Ha? Oo nga po, di nga, kanina nung pagpasok po namin dito, di man po nag-ulan ng ganyan. <laughs> Oo,
Hmm, nabot lang sila ng ulan.
Ay, nabot lang po kayo sa daan.
inabot lang po kami.
Pasok po kayo, kuya. Tuloy po kayo. Happy New Year po.
Happy New Year din. Kumusta naman kayo?
Ayos naman po.
Ha?
Ayos naman.
Ang galing ni Maribel makipag-usap.
Okay naman. Kumusta ang New Year niyo pala dito, Maribel?
Masaya po.
Masaya? Bakit?
Lagi siya nakangiti.
Kasi po, ano, may handa po kami.
<laughs> Ah, thank you, thank you din.
<laughs> Nakakatuwa naman siya.
Mabuti naman.
First time po namin yun.
Kaya mga, mga sponsor, labas!
First time na nagkaroon kayo ng handa.
Na, dati po ay ano lang, na, na ano lang kami sa tita ko nakikikain.
<laughs> Charis lang. Siyempre yung bukal sa puso.
Nakikikain lang. Pero ngayon,
O dati raw nakikikain lang sila.
Nagkaroon po kami ng handa dahil sa'yo. Thank you.
Ngayon, nagkaroon sila ng handa dahil kay Kalingap Rab.
wow, salamat din kay Lord, no? Saka kay Kuya Juan. Palabasin mo si nanay para makita natin si nanay.
Yan, si Kuya Juan kasi yung naka-scout
Inilabas
Diyan pala si nanay na ano, sa kwarto na yan.
sa kanila.
Opo.
Wow.
Binilhan ko nga po ng ano, bagong...
Oh, papunod din si nanay, oh. Ha?
O pala inay dito.
Binilhan ko po yan ng bagong panlatag kasi
Saan?
Wow!
punit-punit na yung nakaraan.
Wow!
Di ba ang galing niya?
Nakakatuwa naman.
Naisipan niya bilan ng banig. Panlatag, banig.
Nay, may bago ka po palang panlatag.
Ay, binili ito ni, niya no, ni Bibi.
Wow!
Eh.
Ini, mabulsot ka.
Hindi yan sa akin.
Nakakatuwa.
Naawa sa akin at ang banig ko kaya wala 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 ko kilo.
Ini, mabulsot ka. Ini.
Inay, oh, baka po inay, magsalaan tabak ko inay, inay. Pero kumakapo. Di, di, dyan.
Doon na lang sa ano, ano, sa ano.
Dahan-dahan po, ah.
Dito, hmm? O, sige na, kahit saan na.
Ayan.
Baka mag magsala yung upo, inay. Ay, hulog ako sa silo. Yan, ang ganda yan.
<laughs> Diretso daw sa silong.
Ayan po mga kalingap, silang tatlo lang po yung nandito ngayon. Asan yung kapatid mo?
Nandiyan
C J, labas
Ah, nandyan!
po sa loob.
na C J.
Ayan po mga kalingap, si Maribel. Ito po yung kanilang bahay. Oh.
Diba? Kasi ano eh, kahit kumpleto sila, may lola siya, may nanay, may kapatid, tapos may stepfather. Parang ano naman din talaga, karapat dapat tulungan kasi unang-una, um, yung stepfather nila, katulad ng sabi ni Maribel, nagwawala, laging lasing, wala naman trabaho. Tapos yung lugar nila, yung bahay nila, talagang napakalayo, talagang nasa pinakasulok-sulukan na yata. Tapos ayan nga, makikita naman natin yung sitwasyon talaga na napakahirap din nila sa buhay. So, para sa akin si Maribel is talagang karapat dapat ding tulungan kasi nakakatakot nga eh. Sabi ko nga doon sa, ano, sa video ni Kalingap Rab, <laughs> baka pwede na silang i-rescue.
At yun yung kanilang C R. Yan.
Ganyan na ganyan din yung C R namin nung ano, nung bata pa ako.
Diyan pa rin kayo na ano? C R sa ano niyan?
Tapos yung bahay namin parang ganyan na ganyan din.
Ayan po.
May silong, may butas-butas.
Di ba nagtutulo dyan sa ano, sa loob ng bahay niyo?
Natulog po at basa-basa na po.
Dito lang po sa ano, kusina po.
Pasok ka po, tingnan po.
Ano po?
Oh.
Sa kusina po.
Tulo-tuluan. Sige, mapasok ako. Tanggalin ko lang itong...
Ayan po, basa-basa.
Di ba? Yan yung kagandahan din kay Kalingap Rab.
Diyan lang naman po kuya sa kusina.
Talagang mm,
Ayan po,
Takot ako,
pinapasok niya
nag-iinit-init.
baka matumba.
ang bahay para makita niya
Butas-butas ang sahig.
<laughs>
talaga.
O ayan, mga kalingap.
Sinarawag-sawag lang yan.
Butas-butas nga ang sahig.
Parang ano, <laughs> parang relate na relate ako dyan.
Saan ang tuluan, tuluan dito?
Parang may nagpa-flashback sa utak ko
Diyan na po sa kusina. Ayun,
Ayun nga.
nung bata pa ako.
masyado.
Ha? Basang-basa nga ano?
Basa-basa masyado.
Hmm, deserve nyo rin talagang ma magkaroon ng magandang bahay, ano?
Hmm. Hmm.
Maribel.
Kahit po, ano, kahit kubo lang, basta po maayos.
Di naman po kahit ano lang po, simple lang.
Kahit kubo lang daw, basta maayos.
Ano? Kahit kubo lang, basta maayos. Sabi si nanay, nakakatawa naman si nanay, oh.
Basta siguro walang tulo, hindi butas, yung sahig.
Okay lang po sa amin yun.
Mm.
Basta gusto ko lang po magkaroon ng bahay na may isa na ano, kahit saan I love ko, maliit lang, yung kasya lang kami.
Hmm.
Mm. May sundang dyan, ah.
Oo.
<laughs> Ano yan?
Tinatago ko po ito palagi.
Ha?
Kasi pag nagwawala po yung stepfather ko po para po
Patingin tayo, galing mo.
Diba?
hindi nakukuha.
Sabi. <laughs>
Dito talaga ako nabahala nung marinig ko yung ganyang salaysay ni Maribel. Nasabi ko nga sana i-rescue na sila ni Kalingap Rab.
Ah.
Nasa akin po ito lagi pag ano, kasi po baka po makuha niya ay dalihin kami.
Hmm.
Ay, grabe pala, no?
Ah, grabe ka masyado yun.
Nagwawala po yun ay.
Walang, walang maiging araw yun. Kuminsan ay dum dumating, dumating yung das.
Ano po?
Ay, Diyos ko, nagwawala.
Grabe naman.
Lagi na akong umiiyak noon.
Umiyak po kayo.
Naiyak siyempre ako, natatakot ako.
Hmm.
Wala po kayong magawa.
Wala.
Grabe naman. Ang hirap na nga po ng kalagayan niyo, tas ganun pa, no?
Grabe.
Ay, gayon. Anong mag...
Diba? Tayo bilang nakikinig, parang ganun lang kasimple, pero sa kanila, sa sitwasyon nila, kapag yung time na gabi, madilim, nagwawala yung stepfather niya, tapos andun yung takot nila, di ba? Nakakaano, nakakaawa yung ganung sitwasyon. Wala kasi tayo sa ganung sitwasyon nila, pero imagine na lang natin na tayo yung nasa sitwasyon, nakakatakot, nakapangamba.
Sa halip na magtulungan baga po, ano?
Yun ang ibig kong sabihin naman. At ang mahirap na, gayon pa.
Kaya ang ginagawa mo, tinatago mo.
Tinatago ko po. Opo. Pati po yung mga kutsilyo kapag ano.
At mahirap na.
Mhm.
Diyos ko, grabe naman yan.
Pero inaayos din naman po niya. Katulad po yung bintana po, sinira niya, inayos niya din.
Inayos niya din.
Opo, tsaka po yung dingding dito.
Pero kahit na mahirap pa rin.
Ayan baga po, oh, kakaayos lang po niya. Yan oh, bin-
Ba't siya nagwawala? Anong problema niya?
Hindi ko po alam. Pinapalayas na po kami dito.
Ah, pinapalayas na kayo.
Kumain kami dito. Pinapalayas na kami dito lagi ni.
Ah,
Di ba? Pwede na silang rescuehin.
grabe.
Na kami.
Tina- Ewan ko.
Sana may ano, sana may mag-sponsor sa kanila.
Ano ginagawa niyo pag nagwawala? Natakbo kayo.
Hindi po na, dyan na lang kami sa loob. Hindi po kami nalabas.
Hinayaan niyo na lang. Ay, mga kalingap po. Ano po yung niluto niyo po?
Nag-iinit po tubig po, kakapihin ko po kay sir.
Ay, aba. Grabe naman.
Nag-iinit po. Gawa po ay ni Maribel, nag-iinit ng tubig.
Ito yung kwarto mo, Maribel?
Opo, ta- tabi-tabi po kami dyan nila mama.
Ha?
Hmm, tabi-tabi sila.
Tabi-tabi kayo nila mama mo.
Opo.
Hmm, ayan po mga kalingap. Oh, may aso ah.
Tabi sila ni mama niya.
Galing po yan doon sa teacher ko.
Kasi yung lola niya may sarili namang kwarto.
Naglinis po ako sa bahay nila, tapos binigyan niya po ako ng aso.
Aba, ibig sabihin minsan nakikilinis ka para mayroon kang pangbaon, ganun?
Opo. Siya din po yung nagsabi sa akin na kung gusto ko daw po mag-sideline, tapos maglilinis po kami sa bahay nila.
Hmm, tapos magkakapera ka.
Mhm.
Wow, kakatuwa naman.
Binabayaran po kami.
Parang pangtulong na rin niya, ano? Bait naman. Ba't may trophy yan?
Opo.
Kanino yan?
Nung ano po, grade seven po ako.
Anong...
Pinasali po ako sa <laughs> pageant.
Nanalo ka?
Wow.
Opo, pang-apat.
Wow! Ano sabi mo, Maribel? Walang ilaw?
Opo, kasi po ayaw po ng stepfather ko ng maliwanag.
Bakit naman?
Hindi ko po alam. Pag, pag ano po, pag alimbawa po alas siyete na nakakain na kami, bawal na po yung maliwanag, pinapatay na kasi matutulog na.
Ayun ang maliwanag. Hmm.
Sabagay, ganun kasi talaga sa probinsya, lalo na yung matatanda. Pagpatak ng alas siyete, alas otso, kailangan tulog na, <laughs> no? Kumpara, pero hindi naman lahat. Pero ako noon, nakagisnan ko ganun. Pero sa panahon ngayon, parang hindi na. Napakabihira na.
Kapag nagre-review po ako, minsan na-review na lang ako pagtulog na pinailaw ko yung cellphone ko.
Kawawa man.
Grabe, matapang pala siya, no? Mahigpit.
Kung ano-ano po yung sinasabi, papatayin daw po kami, lumayas po kami dito, ganun. Pero syempre po, naiyak pa rin ako kasi nakakatakot.
Nakakatakot talaga.
Malay mo po, biglang yung sinasabi niya, gawin niya bigla.
Talaga.
Eh di, paano kami?
Hmm, totoo.
Hmm.
Hindi, ibig sabihin gusto mo na rin talagang makaalis talaga dito.
Mhm. Kaya nga po nagdadalawang isip din ako kung ma-college na ako, matrabaho na ako para makaipon na, para makaalis na dito.
Hmm, anong grade mo na baga?
Grade twelve po.
Grade twelve? So next year, ano, college na.
Magka-college na siya.
Oh, anong plano mo? Ma-college ka? Ah, na, parang inisip mo magtrabaho na lang muna.
Hindi ko, opo, para po makatulong na kala mama. Pero gusto ko pa rin po sanang mag-aral. Kaso lang, hindi po namin alam kung kakayanin namin.
Hmm, mas maganda mag-aral ka pa rin, no?
Pero naghahanap po ako ng mga scholar.
Scholar.
Mhm.
Hmm.
Diba? Yan yung kagandahan din kay Maribel. Talagang kumikilos siya.
Sa ano po, sa eleven ma exam po ako sa State College.
Wow.
Mm, yan po mga kalinga po. Butas din sa taas. Asan ngayon si, ano, papa mo, stepfather mo?
Hindi ko po alam. Naglalayas po yun palagi. Tapos nadating dito lasing.
Ganun lang pala siya.
Mhm. Wala po yun, ano, lagi lang yung naglalayas.
Hindi siya nagtatrabaho?
Hindi. Wala naman po dun nakuhang ano, magpapatrabaho kasi ano,
May ugali.
May ugali.
mm, mahirap po pakisamahan.
Mm-hmm. Kayo Lola, kumusta po kayo Lola?
Ay, kumusta na ganito na kung lagi. Hindi hindi na ng ano, mga...
May pagkain naman po kayo.
Kaya pag wala namang nahukay ng mani, wala naman.
Wala din.
Yung asawa,
Ah, bali yung ano pala, mama ni Maribel, nag-uukay lang ng mani.
yung asawa naman yan. Baka pag na kung wala, pagdating dito, ang bruto pa.
Lasing.
Yan ang hirap na Diyos. Yan ang paghihirapan namin dito. Kailangan ka.
Um, kung sakaling may malilipatan po kayong bahay, malipat po kayo.
Lalo. Basta kami merong malipatan, kami lilipat kami. Kami hindi naman tatap. Sabi ko nga kay yan ko imagine sana ko, anak ko, paano na tayo? Hindi na ako tatagal dito, ako mamatay agad ako. Ay, talagang hirap na hirap sa isip.
Hmm,
Eh, nagkakamunti ang anak ko masama. Pag naya na, Diyos ko. Ano?
Kasi ganun din naman, no. Kaya mas okay talaga umalis na lang sila dyan kasi wala namang permanent trabaho yung si father ni Maribel. Yung nanay pa rin niya talaga yung kumakayod, nagmamani. Kaya mas okay na umalis na lang sila.
nagwala din.
Mga inigil naman niya pagkaumaga po na bang. Awang ko tula ngayon kung ano naman. Galing yung pag
Sinisira tapos ayusin.
sinisira.
Kaya ang problema niya, no?
Hindi ko alam yun kung ano nga lang.
Ayos naman sila. Inaatindi naman namin ni Maggie pag kasi hindi, ako hindi man, kan man lang inaatindi. Kung konting ko na yung sarili ng gawa niyo. Anak.
May mga kapitbahay po kayo dito? Malayo?
Malayo po ang kapitbahay namin dito.
Malayo-layo. Ilan-ilan.
Malayo ang kapitbahay nyo dito, Maribel?
Malayo po.
Opo.
Malayo ang kapitbahay namin dito.
Doon lang po tanaw baga po.
Malayo talaga.
Diyan sa baba.
Kami yan ay nag-init po kayong ano?
Hindi po akong tubig.
Mga panggatong nila, mga kalingap po. Ngayon, bibigyan ko pa kayo ng gastusin nyo, panggastos nyo, ano, Maribel.
Maraming salamat.
Yung, mm, yung mga binibigay ko, yung iba, ipunin mo, ano? Para sa pag-aaral mo din.
Opo.
Ano?
Yung nakaraan po, binili ko po ng ano, bigas. Tapos, opo, tapos mga gamit sa bahay po.
Bigas. Ah, okay. At least ngayon, may bigas kaming dala dito.
Maraming salamat po.
Mm, masaya ka naman, Maribel, na dumating ang Team Kalingap sa buhay nyo.
Masayang masaya po kasi ang laki po ng naitutulong niyo po sa amin.
Yung ba nilalakad mo yung pa- sa lab hanggang sa labasan, nilalakad mo? Yung pag napunta
Ayan mga Kalingap, bali dito pala natuklasan din ng Kalingap Rab na talagang ang layo ng nilalakad ni Maribel makapasok lang sa eskwelahan. Tapos yung ganong lakad nilalang lang niya.
kami dito? Pag napasok ka? Ito yung mapasok?
Opo. Simula po dito hanggang dyan lang po sa labas.
<laughs> Lang nilang
Mm.
Opo. Tsaka po simula po dyan sa labas hanggang sa may...
sa labas.
Doon bago po sa crossing, tas masi ko pag wala po akong pamasahe, nilalakad ko po yun.
Grabe, ang layo.
Hmm.
Kaya nga po,
Sa may crossing, yung sa ma- ma- makanan?
opo.
Mm.
S- Ano po, simula po dito hanggang papunta sa crossing, hanggang papuntang school.
Grabe. Ang layo.
Grabe, nilalakad mo lang.
Opo, nakikita nga po minsan ako nung mag-iisda. Tapos ano, nagpapara po siya nung masasakyan ko daw. Eh, sabi ko wala naman po akong pamasahe.
Akala siguro sasakay siya.
Pamasahe. Mm. Kawawa naman to si, ano, si Maribel. Talagang sakripisyo, ano, para lang makapag-aral. Lahat naman yun ay magbubunga.
Yes.
Yung, yung pinaghirapan mo, magbubunga yung lahat.
Kaya
Pag nakapagtapos ka na, di ba, makakapag-aral ka, ay makakapag-apply ka ng trabaho. No, anong trabaho yung pangarap mo?
gusto ko po akong maging teacher.
Teacher? Ayun.
Para lahat ng Kalingap Angels teacher, nurse.
Bagay, Ma'am Maribel. O, bagay, Ma'am Maribel. <laughs>
Naman, nagkukulo na yan.
Ha?
Kape po muna kayo at nabasa po kayo ng ulan.
Po, bibi, magtimpla ka na.
Lamig po. Ayun po, may...
Buti may kape kayo. Saan galing ang kape nyo?
Pin, eh, isa na nga po.
Isa na nga po.
Ha?
Nagbili po ako ng mga ano, gamit
Nung unang napanood ko talaga to, napaisip ako, di ba apat sila? Tapos sabi ko, paano pagkasyanin yung isang pirasong Nescafe stick? <laughs>
sa bahay. <laughs> Ikaso po, ubos na rin po.
Ah, nag-grocery.
Ay, meron pa naman pong titimplahan ko
Okay lang. Oo.
Na ako na, baby sila.
po kayo.
Hmm.
Grabe, napakabait dito ni Maribel, mga kalingap.
Mm. Galing ni Maribel mag-entertain.
Isang karapat dapat din po na matulungan natin.
Yes.
And pwede rin pong maisama sa...
Napawad nga dyan ang
Yan po mga kalingap, grabe si Maribel, napaka...
Sa sponsor, pasok.
napakabait po.
Labas.
And isa din po sa karapat dapat matulungan ng Team Kalingap at maisama sa Kalingap Angels kung magkakaroon man tayo ng batch two, ano, na Kalingap Angels.
<laughs> Yes.
So,
Yeah, syempre napa-comment din ako sa video ni Kalingap Rab. Sabi ko, yes, for second batch ng Kalingap Angels. <laughs>
comment nyo lang po uh, below kung pabor po ba kayo doon sa Kalingap Angels batch two natin.
Mm.
Kasi yung batch one natin, halos lahat po sila ay uh, magkakabahay na, ano.
Mm.
Uh, and siyempre, tuloy-tuloy naman yung paghahanap natin ng matutulungan, hindi naman yung matatapos. Eh, kadalasan po natutulungan natin yung mga kagaya nila, ano, Maribel na may masipag, may pangarap sa buhay, na talagang ano, karapat dapat yung karapat dapat ding matulungan. Gaya niyan, kitang-kita naman po natin yung kalagayan nila ngayon, ano. Yan. Sa mga gusto pong magpaabot ng tulong, uh, tulong pinansyal kina Maribel, ito po ang ating GCash. Ayan. And ito naman ang ating F B page. Message nyo lang po kami. Or si Kuya Juan, ano?
Ayan, yan yung F B page ni Kalingap Rab kasi napakarami ngayong fake account na gumagamit sa pangalan ni Kalingap Rab. Kaya ingat-ingat din po. Lalo na dun sa mga gusto magpadala ng tulong, di ba? Ito lang yung talagang page ni Kalingap Rab.
Message nyo lang dito si Kuya Juan kasi siya po yung naka-scout dito kina Maribel. Nay, hindi ka naman natatakot dito po. Sa ano, wala kayong kapitbahay ay.
Malayo ang kapitbahay namin.
Wala pong ano dito, ah, aswang. Wala.
Wala ko na. <laughs> Wala mo ako nakita, di ko nakakita.
Ayaw nga.
Oo nga naman.
Maribel, wala mga aswang dito?
Wala naman po.
Mga katakot ay.
Kahit mo siguro kung nain akong karap ko ng aswang, hindi ko pa rin makikita kahit.
Wala. <laughs>
Siya nga naman.
Oo nga naman.
Matagal na akong hindi nakakita, wala man lang.
Apat, apat lang po kayo?
Apat lang kami. Hmm.
Hindi po. Mayroon po ano kape dito kaso yung isa lang. Haluan ko po.
Ha?
Di ba? Sabi ko, ano ba to?
Haluan ko po isa lang.
Paano magkasya yung kape?
O sige na. Grabe, isa na lang. <laughs> Isang ganyan ang kape nila.
<laughs>
<laughs> Kaya nga, wag na.
Ay, sus! Hindi ko pa minsan lang.
Oo, wag na, wag na.
Ayos na po. Minsan lang naman.
<coughs>
Healthy po yan.
Nganing sabi daw, eh may ung daw, nagagala daw aswang. Sabi, anong gagawa ko?
May nagagalang aswang dito?
Daw lang naman, wala naman siguro. <laughs> Sabi ko, pali, hindi ako ng pain ninyo.
Siya daw yung ipain kung sakaling meron.
Pero hindi ko nakikita. Sabi ko dyan, nagbibiro ang kami.
Pasok ano po kaya agad?
O kuya, kuya.
Kape po muna kayo.
Ayun, kaya naman pala.
Mainit.
Gatas. Sabi ko, paano pagkasyanin yung isang pirasong Nescafe stick? Gatas naman pala, healthy talaga.
Hmm.
Pampalakas.
Mainit.
O kuya, Juan. Okay na yan.
Mainit.
Ba ito nang dalang
Yummy!
O, bigyan mo kay Kuya Len.
Nasa po, kuya.
Yun. Bait naman.
Wow.
O, sa akin, dyan mo na lang.
Ang dami
May...
Talagang hindi tinipid sa gatas.
Mas maano po.
O, dyan, dyan mo na muna. Dyan mo na muna. Ha?
Sulit ang gatas.
Sulit.
Hindi, hindi malabnaw talaga.
Gatas ng kalabaw yan. Oo, oo, gatas ng kalabaw yan.
May palalasang ano, ng gatas ng Bear Brand.
Nasa Bear Brand.
Parang ano siya, gatas ng kalabaw.
<laughs>
Ito nga.
Kaiba, kaiba.
Iba. Sarap.
Maganda yung bangko dito ni Boss. Ito yung na nag-iba.
Nasira na yun.
Tuloy, oo. Imbis na may upuan, sinira ng stepfather.
Nasira na. Gawa ng tiyuhin mo?
Salamat.
Gawa ng tiyuhin mo?
Opo.
Yung step, stepfather niya. So, ayan po mga kalingap. Maulan. Pero tuloy po tayo sa ating misyon, ano? Apat lang kami ngayon kasi yung iba ay nag-scout. Ayan ang matutulungan natin. So, ito Maribel, may bibigyan ko sa'yo. Makakatulong to sa inyong pamilya, kina nanay, lola, sa kapatid mo. At syempre sa iyo na rin, pag-aaral mo, ano?
Ayan, bale, yung binibigay niya kay Maribel galing pa sa kanyang YouTube channel dahil wala pa namang um, sponsor si Maribel.
At pagkaingatan mo ito,
Kaya wag natin skip yung ads ni Kalingap Rab.
gamitin mo sa mga kailangan nyo. Ano? Ito Maribel, oh. Ganyan kami Maribel. One, two, three, four, five thousand pesos.
Thank you po.
<laughs> May panggastos na naman kayo, ano? Para habang wala kami, meron kayong magagamit.
Yes.
Ano, Maribel? Yan ay mula sa ating channel na Kalingap Rab.
Mm.
Mm-hmm.
Tatabi ko po ito pang ano ko, immersion.
Ang immersion? May immersion kayo? Saan?
Opo, ngayon pong February po.
February. Okay. O, kumusta naman pala pag, ano, napanood nila yung unang vlog natin? Napanood ng mga class-classmate mo?
Opo.
Anong sabi?
Wala po. <laughs> Sikat na daw po ako.
<laughs> Sikat ka na daw. <laughs>
Magpapapicture daw po sila sa akin.
mm, ayan. Anong gusto mong sabihin, Maribel, sa Team Kalingap, kay Kuya Juan? Ayan.
Maraming maraming salamat po dahil po kay Kuya Juan natulungan mo po kami. Thank you po.
Ayun, Maribel, yung, di ba dati, sa'yo mo nagdarasal na sana may dumating na yung tutulong sa inyo. So, kumbaga, ako yung naging daan din, siyempre, nung nilapit natin kay Boss Kalingap Rab, ay uh, agad naman tumugon si Boss Rab. So, ang payo ko sa'yo, kung ano yung pangarap mo, ituloy mo lang. At uh, Yung mga binibigay sa yung blessings. So, pakaingatan mo at gamitin sa tama. Ha? Dahil para naman din sa inyo yan. Deserve niyo yung tulong para sa inyo.
Maraming maraming salamat po, Kuya Juan.
Nung una ko po nakita, nakita kasi sila Maribel, talagang naano ako sa kalagayan nila. Kaya sabi ko, eh, ang dami din ang request na ilapit ko kay Boss Rab. Ayun. Dinig ng Panginoon yung dasal natin. Salamat po sa lahat ng viewers. Salamat.
Ako po'y nagpapasalamat sa inyo dahil po na ano po ang mga pangarap ng anak ko na meron na po siyang ano magagastos pag pag-ieskwela niya. Tapos po nung yung una pong bigay sa kanya, nagbigay, nagbili po siya ng gamit sa bahay, nagbili po siya ng bigas, saka po ng pinagharap, pinagsalusaluhan po namin itong Pasko at saka ng bagong taon. Yun po ang ano, da- dati po wala kaming ganyan, ngayon po ay ano, nang dahil po sa inyo, meron na po kaming napagharap-harapan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo.
Yes.
Malaking ginawa sa atin yan. Maraming salamat sa inyo sa akin. Sa, sa tulong ninyo sa amin.
Laking ginhawa. Ayan mga kalingap, hanggang dyan na lang yung ating kunting share-share na talaga namang nakaka-inspire ng mga um, gawa ni Kalingap Rab, syempre sa pangunguna yan ni Kuya ValSantosMatubang. Kaya wag natin skip yung kanilang mga ads. Support, support natin yung kanilang mga video, di ba? Ayan lang mga kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.